Bakit nawawala ang laman ng class funds, ha?
Sinong kumuha na ito? Ah, ma'am, kilala ko po kung sino yung kumuha.
Oh, Samantha, sino kumuha?
Sino pa ba, ma'am? Eh, this is Scarlett. Ha? Wala akong kinukuha.
Scarlett? Ikaw pala yung kumuha ng class funds? Sumama ka sa akin sa principal. Ngayon na.
Apakahayop talaga nitong si Samantha. Bye, Scarlett! Dami nito ah. Mukhang makakabili na ako ng bagong phone.
Ha! Nahuli din kita! Ikaw pala yung kumukuha ng mga class funds natin?
Oo, ako yung kumukuha. Bakit? May problema ba?
Ang problema ko, ikaw! Ako pa sinisisi mo na kumukuha ng class funds, eh ikaw naman talaga? Isusumbong kita kay ma'am.
<laughs> Wala ka namang ebidensya. Ikaw ang isusumbong ko dahil naniniwala naman sa akin si ma'am.
Humanda ka sa akin, Samantha.
Wow, may bagong phone si Samantha.
Sana all.
Bigay ito ng parents ko, guys.
Class! Sino naman kumuha sa class funds?
Si Scarlett po yung kumuha, ma'am. Pagsabihan nyo nga yan. Ako na naman? <laughs> Nagpapatawa ka ata, Samantha.
Talaga ba, Samantha? Kitang-kita ko na kumuha ka dito. At narinig ko na balak mo na naman sisihin si Scarlett.
Ah, ma'am, di po ako yun.
Gagawin mo pa ako sinungaling?
Diyan ka naman magaling, di ba, Samantha? Sa pagsisinungaling?
Sumama ka sa akin sa principal at ipapatawag ko yung magulang mo.
Buti nga sa'yo, Samantha. Deserve mo yan. Nag-uumpisa pa lang ako.
Breaking news! May kumakalat na bagong sakit!
Ha? May bagong sakit na naman? Ano to? COVID 2.0?
Kumalma ka, Nay! Hindi daw yan nakakamatay! Ay, buti na lang hindi nakakamatay.
Oh, bakit di ka pa naghugas ng plato? Ah, mamaya na lang po, Nay. Tinatamad pa ako.
<laughs> Ah, tatamad-tamad ka? Darling, oh!
Hoy, ikaw! Sumunod ka sa nanay mo, ah! Eto na nga!
A few moments later.
Nay, gala lang ako. Kasama ko yung tropa ko.
Oh, tapos?
Maghihingi ka sa akin ng pera? Uuwi ka ng gabi? Bawal!
Nay naman eh!
Darling, oh! Pagsabihan mo nga yung anak mo.
Anak, huwag ka na tumuloy dyan! Ang weird mo naman, Nay.
Anak, hindi ko gusto yung jowa mo. Hiwalayin mo na yon.
Nay, ano ba yan? Lahat na lang, pati yung girlfriend ko.
Ah, sumasagot ka na ngayon.
Ang weird mo na.
Siguro, ikaw yung nakakuha ng kumakalat na sakit ngayon. Sakit sa pag-iisip. <laughs>
Tama na. Dok, bakit po kayo nandito?
Lumalala na ang kondisyon mo. Ikaw ang isa sa mga nakakuha ng malalang sakit.
Ha? Ah, hindi ko maintindihan.
Nay, palagi mong kinakausap si tatay.
Oh, ano naman?
Patay na siya.
Palagi mo binabanggit si tatay, pero ang totoo, wala ka naman talagang kausap.
Sumama ka sa akin para tuluyan ka ng gumaling.
Mahal kita, Nay. Ikaw na lang yung meron ako. Sorry, anak. Mahal din kita. Nay, kasama ko si Cheska, yung best friend ko. Ang ganda naman yung best friend mo, anak. Oh, kumain na kayo dito.
Ay, hindi na, Nay. Busog pa kami, di ba?
Ah, opo, tita. Ah, o sige.
Pasok na kami sa kwarto, Nay, ah.
Tara na. Tagal na natin di nagkita, bes. Oo nga eh. Pero syempre, best friend pa din tayo. Basta, walang iwanan ah.
Oo naman, walang iwanan. Hanggang sa kabilang buhay pa yan.
Lucia,
Bata pa tayo. Matagal pa yan.
Manood na nga tayo.
<laughs>
Sige, kunin ko lang yung mga chichirya natin.
Mare!
Oh, Mars, ang ginagawa mo dito?
Ah, nandiyan ba si Scarlett?
Bakit, Mars? Si Cheska kasi, yung best friend niya. Nasagasaan daw kagabi. Ha? Eh kasama pala ni Scarlett kanina si Cheska. Oo nga. Manonood nga kami ngayon ng movie sa kwarto eh. Scarlett, maniwala ka. Nakalamay na siya ngayon. Di magandang biro yan, tita ah. Sige na, Nay. Pasok na ako. O eto, picture ng lamay niya. Ayaw niyo pa maniwala ah. Cheska? Saan nagpunta yun? Matawag? Scarlett, for sure alam mo na yung nangyari kay Cheska. Pupunta ka ba sa lamay niya ngayon? Ano pong sabi niyo, tita? Scarlett! Scarlett, lumabas ka dyan! Hi, Scarlett. Tara, nood na tayo ng movie.
Cheska?
Di ba walang iwanan? Sumama ka na sa akin.
Uy! Hi, Mare!
Mare! Nandito ka na sa Manila?
Yes, of course, Mare! Nandito na ako! Yes! Ay, Mare! Para, mag-bless ka na sa tita mo! Ah, sige, sige na.
Aba, dalaga na anak mo, Mare.
Sa true.
May boyfriend ka na, iha?
Ay, wala pa po, tita.
Tamang-tama, single anak ko.
Sige na, para magkapra tayo agad, Mare.
Oo, na agad, Mare.
True, wala pa. Lo, desisyon. About pala sa utang mo, Mare.
Utang? Ah, Mare.
Cherry, kahit wag mo na yung bayaran, Mare. Oy, okay na yun.
Ah, sige, Mare.
Ano ka ba? Eto pala, oh. Mga binili ako para sa iyo, Mare, oh.
Ah, salamat, Mare.
Hello, Mare. Dito na ako sa Manila, Mare. Nay! Pagod na pagod ako. Kasi yung bahay niyo dito, huy.
Ha? Ate ka ba, Mare? Mare, nauna pa sa'yo yung mga doppelganger mo.
Ha? Doppelganger? Hala ka, Mare. Umalis na kayo sa bahay niyo, huy. Baka matrapa kayo sa mundo nila.
Ah, sige, sige. Anak, tara na. Ah, sige po, Nay. Anak, bilisan mo.
A few moments later.
Umalis sila, Day. Hala, thank you, Day. Maasahan talaga kita, eh. Ah, halika na dito, anak. Dito na tayo titira. Ah, sige, sige, Nay.
<coughs> Anak, may trangkaso ka ba? Ang dami nababalita ngayon na lahat ng tao may sakit na. Wait lang ha, bibilhan kitang gamot, dyan ka lang. Ah, sige po, Nay.
A few moments later.
Wala na po tayong Biogesic, ubos na po. Psst, Pogi, ubos na Biogesic nyo? Oo, ma'am, nagkaubusan po eh. Lahat ng tao ngayon may trangkaso na. Ah, nabalitaan ko nga. O siya, sige. Saan kaya ako makakabili ng Biogesic nito? Yung anak ko. Psst, Biogesic ba hanap mo? Ah, oo. Meron ako ditong Biogesic, bagong gawa lang. Talaga? Baka fake yan ha? Magandang klase to. Eh, parang naiba yung tsura. Di ba capsule yun yung linulunok? Eh, wala na yun. Ito na yung bago. Sinisimot na. Ay, ganun ba? O sige, pabili ako isa. Baka mas effective yan. Oo, eto. Balik ka ah. Anak, o eto, may nakita akong Biogesic. Inumin mo na. Ah, I mean, singhutin mo. <coughs>
One hour later.
Oh, anak, ba't nasa labas ka? Magaling ka na ba? Oo, Nay. Magaling na ako. <laughs> Anak, okay ka lang ba? Oo, Nay. Para ako lumilipad. Alam niyo yun? Ako si Spider-Man!
Anak, malapit na Valentine's, wala ka pa rin jowa? Anong wala? Papunta na dito yung manliligaw ko, Nay. Talaga ba? Siguraduhin mong pogi at mayaman yan, ha?
A few moments later.
Tao po. Ah, hello. Ito, para sa'yo. Konti lang to. Sana ma-appreciate mo. Wow, thank you.
Anak, yan na ba yung manliligaw mo? Bakit parang di naman mukhang mayaman?
Nay, ano ba? Ah, hello. Para sa'yo. Bagong iPhone, bagong iPad, car, at house and lot. May gusto ka pa ba?
Ayan yung gusto ko, yung mayaman, yung ibibigay lahat ng gusto namin.
Hindi ko man mabibigay lahat sa'yo, pero mamahalin kita ng tunay.
Nagmamahalan nga kayo, gutom naman. Ako piliin mo, ibibigay ko sa'yo lahat. Ah, anak, ayusin mo yung pagpili mo.
Ah, ikaw yung napili ko. Sabi na eh, ako pipiliin mo.
Ang napili kong i-busted.
Ikaw yung gusto kong makasama. Na-appreciate ko lahat ng binigay mo sa akin.
Ang bobo mo talaga, anak!
Boss, pinapatawag ka na ng daddy mo sa mansyon.
Sige, papunta na ako. Hindi pala siya gold digger. Sasama kita. So, mayaman ka talaga?
Ah, yun naman pala. Sama din ako sa mansyon mo.
<laughs> Hindi pwede, Nay. Bawal sumama ang mga gold digger. Tara na, babe. Ah, una na po kami. Ah, Nay, penging pera. Yan, diyan ka magaling sa paghingi. Wala akong pera.
Damot naman. Bibigyan mo din ako ng pera, Nay. <laughs>
Tao po. Anak, may tao ata dun sa labas. Tingnan nyo nga. Yun, Nay, nag-aaral ako, oh. Nay, kausap ko jowa ko, oh. Ay, sorry, babe. Ginugulo kasi ako ni mama, eh. Nay, nagtitiktok ako, oh.
Ano ba yan? Ang tatamad nyo?
Asan na ba si Kyle? Baka may pera po kayo dyan. Pangkain lang po. Kawawa ka naman. Oh, ito, 10 pesos. Salamat po. At dahil dyan, may 100 pesos ka. Salamat. Ah, vlog ba yan? Opo, mag-hi po kayo. Binibigyan po namin yung mga taong tumutulong sa amin. Talaga?
Malaki na ang ibibigay ko sa susunod para malaki din yung ibabalik nila sa akin.
A few moments later.
Palimos po. Pangkain lang po.
Ay, kawawa ka naman. Teka lang.
Oh, eto, 10,000 pesos. Sa'yo na dito ATM ko. Mag-withdraw ka, ha? <gasps> Talaga po? Ang bait niya naman po. Oo, mabait talaga ako. Salamat po dito, ha. <laughs> Saan nagpunta yun? Babalik naman yun, di ba? Yung 10,000 ko. Yung ATM ko.
Meanwhile.
Ang galing natin, Kyle. Hati tayo dyan, ha? Teka lang, nasan si Kyle? 10K tapos ATM, oh. Walang hiya ka, Kyle!
Akin na! Akin na yan! Akin na! Ano ba, ate? Manonood ako ng Euphoria! Manonood ako ng Ben 10! Wala akong pake! Akin na yan! Wala din akong pake sa Euphoria, Euphoria mo! Psst! Huwag kayo mag-away dyan! Isa pa mag-away kayo, ha? Akin na!
Ah, sige po, Nay. Yan, kasalanan mo. Yan kasi ang kulit-kulit mo.
Kakain na lang ako. Gutom ako. Penge! Kumuha ka doon! Akin to! Sabi, pengi ako eh! Ano ba akin to eh? Isa lang eh! Isa lang! Ayan ka na naman eh! Akin yan eh! Isa lang eh! Asan na? Akin to! Di ba sabi ko huwag na kayo mag-aaway? Naririnig ang mga kapitbahay oh! Mga walang hiya kayo! Mga walang respeto!
Ay, si ano po kasi? Siya po kasi, Nay, ayaw niyo po ako bigyan. Kumakain lang ako dito, bida-bida ka.
A few moments later.
Ang pogi talaga ni Taeyong. Mas pogi pa ako dyan eh.
Ayan na naman, si Pabida.
Mas pogi ako dyan. Tignan mo naman, kamukha ko si Jungkook. Mukha ka lang talampakan eh. Mas pogi sa'yo si Taeyong. Mas pogi nga ako dyan eh.
Asawa ko siya! Asawa ko!
Anong asawa? Eh, di ka nga kilala yan eh.
Talaga? Mga punyeta kayo! Sabi ko walang mag-aaway, di ba? O ito tinidor, magsaksakan kayo!
Hindi na po, Nay. Nay, sorry po.
Ano? Hindi kayo magsasaksakan? Sasaksakin ko sarili ko! Sige! Punyeta kayo!